Yun, so ngayong araw nga mga idol, papalit tayo ng gulong. Ayun oh, kita nyo naman gaano naka nipis, kalbo na yung gulong natin. So palit tayo ngayon mga idol. So, bahala na mamaya kung anong ipapalit natin. Makikita natin mamaya kung anong pagpipilian sa shop na pupuntahan natin. Medyo malayo yung pupuntahan natin mga idol kasi okay yung shop na yon, yung pagbibilhan natin ng gulong, maraming freebies at saka hindi lang baklas kabit yung gagawin nila, kundi may mga freebies sila na gagawin para masatisfied yung customer nila. Yun. Yun mga idol, nandito na tayo sa shop. Bali nasa J R Moto Shop tayo mga idol. Dito tayo bibili ng gulong.
Nag-ukay sila eh.
So nasa Bay, Laguna to mga idol, medyo malayo. Pero sulit, sulit yung magpagawa dito mga idol, try nyo. So ayan, sarado pa mga idol. Bali pangalawa tayo sa pila oh. May nauna pa sa atin. Yun, nag-open na nga sila mga idol. Bali yung open ng shop nila mga idol ay nine, nine A M hanggang seven P M po. Yun. So ayan, marami din pagpipilian, hindi lang gulong, may mga mags, mga parts ng mga motor, mayroon. So tayo mga idol, pili tayo, pili tayo ng ipapalit natin. So naisip ko mag-upgrade din ng gulong kahit papaano. Bali yung kukunin na lang natin mga idol ay yung hindi naman siya budget meal, pero okay to mga idol, sulit to. Yun. Yung kukunin natin ayan, yung Pirelli mga idol. Yun, start na nga ng pagbaklas mga idol.
Hindi natanggal yung ano. Ano?
Hirap po pag tinanggal.
Oo nga eh.
Baka magkaloko-loko pa. Ano? Nako, mahirap na.
Oo. <laughs> Ah, ganyan lang pala yan.
Meron ko lang dito. Gaganahin ko na lang po para hindi naman po magagalaw dyan yung ano, yung pinaka ano niya, sentro.
Oo. Oo.
Basta naka nakalapat lang siya ng maayos.
Okay na.
Wala nang kala, wala nang grasa oh. Mahirap yan pag, pag tumagal, naka ano yan natin yan.
Nalawang.
Oo. Ito boss ang mga lawang.
Ah, hindi man lang din.
I-stack up yan dito.
Oo.
Magdidikit siya sa bakal sa bakal. Ayun ang mahirap tanggalin. Pero kakayanin naman yan dito. Ano daw boss, may laman nila?
Meron? Nagmahal na pala. Ah, dali yan, boss.
Ah, pati nga boss, videoan ko lang.
Solid yan, boss.
Sulit to.
So ito nga mga idol na napili natin, yung Pirelli Angel mga idol. So nasa stock lang size nito mga idol, stock one thirty over seventy by thirteen.
Okay na.
Yan ang stock natin ng P C X size ng gulong. So,
Ito, boss, binapahid namin langis. Kasi kung hindi nyo lalagyan ng langis, tapos imamasin nyo.
Sisira.
Ano yan, boss? Kumbaga, hindi siya mabebend ng konti. Kasi kailangan niya mabend.
Hmm. Yan, ma- pan, baka mad, hindi naman madulas yan sa ano.
Kasi matigas yan, pagka hindi, hindi po.
Hindi yan.
Kumbaga dito lang.
Dito lang, ayan, sa gilid.
Kasi kakapit siya sa bakal.
Oo.
Parang kumbaga ilalangit siya ng maingay pag walang langis.
Oo nga.
Tingnan nga, pag may langis, dire-diretso. Ito, dito. Dito lang naman ano yun eh.
Oo, tama.
Kasi pag walang langis yan, makunat yan. Yan, katulad ng ganyan. Makunat yan pagka ganun.
so ayan nga mga idol, tapos na ilagay yung gulong sa mags natin.
Ang mahal daw pala to.
Bali ang bili nga pala nito mga idol ng Pirelli Angel ay nasa three four, three four mga idol. Kasama na kasi lahat ng sealant, pre-install at saka yung malupit nilang lilinisin nila mga idol yung pagkakabitan ng gulong. Kaya yun ang mas maganda dito. So mamaya mga idol makikita nyo, lilinisin nila yung ano, paglalagyan ng gulong natin.
Ayan, boss.
Yan na nga mga idol, start na ng paglilinis. Bali yan lahat niyang part na yan ay lilinisin yan mga idol, pati yung paglakab, pagkakabitan ng ano natin, ng mags, lilinisin nila yan mamaya. So yun ang kagandahan dito mga idol kasi hindi lang baklas kabit. Kita nyo naman, yan ang ginagawa nila bago nila i-install yung binili nyong gulong. Free na po yan, kaya yun ang kagandahan dito. Sa mga gusto, titry nyo po dito sa G R A Moto Shop, dito lang sa Bay. Medyo kalayuan nga lang sa amin pero sinadya ko na talaga kasi kita nyo naman kung gaano ka sulit ang paggawa dito. Yun, try nyo mga idol.
Tagal na naman, boss. Ano pa yun?
Ah, matagal na yun. Kaya dadayuhin ka talaga. <laughs> Daming nakanabi ko nakakasabayan na ano eh. Dami ako nakikita na ano na yan, hindi na, hindi mo na siya mapapa.
Yan.
Oo.
Nagpe-flex na dapat.
Kasi merong ganan, pagka sa sobrang katagalan, di nalilinis. Yung ganito, hirap na hugutin. Sobrang hirap na.
Pero sa G B ay sa C B T hindi yan kasama, no?
Ano po?
Yung ganyan paglilinis. Additional yon, ano? Tingin mo, no? Kasi doon lang yun dapat. Oo.
Ngayon, boss, nagpapa-installment din kayo dyan. Ah, boss. Ay, ano, salmon. Yung kumbaga, tawag dito. Hindi ko kasi may paliwanag maayos eh.
Yeah.
Yun mga idol, bali natapos na. So bali yung odo ng motor natin mga idol ay nasa thirty-eight thousand two hundred. Bumili tayo ng Pirelli Angel na gulong. Yun ang ating odo, nasa thirty-eight, thirty-eight thousand two hundred. So mag-a-update ako mga ilang kilometers o kaya a-update ako pag napudpud na siya kung ilang kilometers ang inabot bago tayo magpalit ulit ng gulong. Yun, maraming maraming salamat mga idol.